Uy, si ano yun ah, si Clark yun ah. Ano kaya ang ginagawa nito? Napakainit. May dala siyang ano to ang dala niya? Wala mga kababayan, tanungin natin. Uy, ikaw pala yan, Clark. Ano yung dala mo?
Kalakal po.
Kalakal, bakit nangangalakal ka ulit?
Para po may pambili po kami bigas po. Pati po, pambili po ay po ni Papa. May sakit po kasi po siya.
Ah, may sakit.
Opo.
Ah, magkano ang kikitain mo dyan?
Pambili po.
Wala pang 5 piso yan.
Nangangalakal na lang po ulit po sabi po mami ko.
Ah, mangangalakal ka ulit.
Opo.
Nagpapawisan ka na. Doon tayo sa silong. Doon tayo sa ano, sa puno. Dali, lipat, lipat ka doon. Tawid ka, ingat ka ha.
Pa?
Ingat ka. Tawid ka doon. May bibigay ako sa'yo. Tayo. Up, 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 up. May bibigay ako sa'yo. Dito tayo. Ito mga babayan, iabot natin yung sinahod ni Clark sa unang vlog natin. Yung part 2. So yung part 2 po, wala pong kinita. So doon tayo sa part 1. So shoutout po sa ating sponsor, Shipa Philippines, Team Daddy Frankie at Immortal Motovlog at sa lahat nating kababayan. Sa lahat ng gustong tumulong po kay Clark, napakasipag na bata. Ayan po si Clark. Nangyari sombrero mo? Wala na.
Wala na po.
Nasira na.
Opo.
Ah, tingnan ko, may sombrero pa ako dito.
Ano po? Marami.
Ayun lang, wala akong dalang sombrero. Sana magkita pa tayo sa susunod, ha? Kumusta ka na?
Ayos lang po. Kayo po. Kamusta na po kayo?
Okay lang naman. Nag-aalala ako sa'yo, lagi kitang iniisip. Buti ano, may magandang balita sa'yo. Nakuha na natin yung sahod sa Facebook, no?
Meron na.
Oo, meron na. Kaso nga lang, ang liit.
Ikan.
Wala, halos 1 milyon yung views sa'yo, pero ang liit ng
Ano po?
pumasok, no?
Po.
So, ganun talaga, ano? Ito yung papakita ko sa screen, magkano ang kinita ng vlog natin kay Clark. So, transparent po tayo mga kababayan. Marami nag-message na gustong tumulong, pero wala naman isang nagbigay, no? So, hanggang doon lang. Sana sa pag-aaral ni Clark yung sa mga gusto pang tumulong po, no? Open pa po para sa next year po mapag-aral siya kasi ngayong taon po hindi po nakapag-aral si Clark. Hindi ka napag-aral, no? Hindi ka nakapasok. Anong wish mo ngayong taon?
Anong wish mo ngayong taon?
Sana po makakapag-aral na po ako at sana po gumaling na po si Papa po.
Ang bait na bata talaga. Inuuna niya yung mga magulang niya, no? So, kitang bata ang ano natin, deserving tulungan, no? So, ito, bibigay ko na sa'yo. Hindi ko na papatagalin, ha?
Papa.
Para makauwi ka na. Tapos yan, ipunin mo muna, no? Uwi ka muna sa inyo para mapagpahinga ka. Tapos maalagaan mo si Papa, no?
Papa.
At si Mama, no? Bait na bata. Good, good boy, good boy, ha? Teka lang, kunin ko na yung pera. Ready ka na?
Papa.
Ha? So, ito, walang labis, walang kulang po, ano? Sobra pa po ito yung sinahod natin sa Facebook. Bibigyan natin ng buo-buo kay Clark. So, ito, i-multiply natin siya sa 56 pesos, no? So, $37 po yon. So, ito siya. Ginawa na po, binuo na po natin. Kunin mo yung 100. Ay, nalaglag.
Salamat po.
Opo, mamaya na po. Kunin mo mamaya. Ayan, yung 100. Tapos, 1,000. Tapos, another 1,000. Ayun.
Maraming salamat po sa binigay niyo pong tulong.
Ayan, para sa'yo.
Malaking bagay na po sa amin po to. Pambili din po ng bigas po at po pampagamot din po kay Papa.
Ayan, para sa'yo talaga yan, ha?
Kay Papa, salamat po.
So, God bless you. So, maraming maraming salamat po sa lahat ng share niyo po. Malaking bagay po sa pag-aaral ni Clark para sa kanyang kinabukasan. So, maraming maraming salamat po mga kababayan. Pa-share na lang po ulit nating video, no? So, hanggang sa muli, mga kababayan. Paalam!
Bye-bye po.
So, ihatid kita, ha?
Papa.
Para safe ka. So, bye-bye!
Bye po.